Hello guys! Magandang araw sa inyo dyan. And for today's chika, binuksan nga namin itong aming alkansya today. Kasi nga guys, alam nyo naman na sa last vlog ko ay nakahanap na nga kami ng pwesto na pwede namin pagsimulan ng aming small business. Ngayon, nakapamili na kami kaso nakukontian talaga kami doon sa mga pinamili namin. Hindi madami tignan sa labas yung aming tindahan. Kaya naisipan namin na buksan itong aming alkansya. Ito palang alkansya namin guys is nung last year na December, yung sa reunion, kung naaalala nyo yun, meron din akong vlog dito. Ay wala pala, pero may post ako dito na picture na ito nga, nabunot ako sa raffle, itong alkansya yung binigay sa akin and may laman na to na 500 pesos, kaya tinuloy na lang namin yung paghulog. Actually guys, para talaga to sa bahay kasi plan sana namin na kumuha ng bahay yung hulugan. Ang kaso may mga napagtanungan kami na mga ahente ng bahay, hindi nga qualified yung asawa ko na makakuha ng bahay kasi wala siyang mga payslip. Kasi nga dahil sa tita niya siya nagtatrabaho, wala talaga siyang payslip na tinatype. So manual lang yung kanyang payslip. And yun yung mga pinakakinakailangan talaga. And yung Pag-IBIG niya din kasi is naka-voluntary, so hindi rin siya po pwede kasi kailangan talaga may work ka or self-employed. Anyway guys, kinabukasan nga bumalik kami dito sa pwesto kasi dito kami tumambay ni Patantan kasi umorder kami ng split type na aircon. Yung aircon kasi sa bahay namin guys is binenta nga namin kasi nga yung mga nakatira dito sa pwesto dati is split type din yung gamit na aircon kasi hindi daw pwede magbutas and split type talaga yung gamit nila. So ayun guys, binenta namin yung aming lumang aircon para pandagdag dito sa pambili ng split type. So ayun guys, hapon na nga dumating sila kuya. Grabe, nagtiis talaga kami sa init dito sa loob ng bahay kasi sobrang kulob niya guys, as in. Habang ginagawa nga nila kuya yung aircon is binivideohan ko sila para may remembrance guys kasi grabe, nagulantang talaga ako sa presyo nitong split type aircon. Ay, grabe, nakakatulala, nakakaiyak, nakakabutas ng bulsa pala ere guys sa mga ordinaryong Pilipino. <laughs> Charot! Nung una talaga, meron nang napagkasunduan na price. Yung unit ng aircon is 16K plus and yung sa installment ng mga magkakabit is nasa 5K yata, 5K plus. So, ayun guys, yung napagkasundo ang presyo. Ang kaso pagkarating nila is nagkagulatan kasi hindi pala nabanggit ng asawa ko na yung last na tumira dito eh yung karugtong ng aircon, blower ba yung tawag doon guys? So, hindi ko alam. Basta yon yung blower, eh sa bubong nilalagay. Tapos ayun nga, nung pagkarating ng mga gumagawa is sabi nila, yung kasama daw na bracket dito sa paggawa ng aircon is yung sa wall lang. Yung sa wall lang kinakabit, hindi yung sa bubong. So, dahil daw sa bubong yung sa amin, so chinek nila and paslant pa daw yung bubong namin, eh, kailangan daw gawa ng special bracket. So, kaya ayun guys, another sakit ng ulo.
Ayan guys, wala na akong nagawa kundi matulala at uminom ng tubig. <laughs> Dahil nadagdagan kami ng 3,000. So ayun guys, grabe ang mahal. Sakto paglabas ko ng bahay guys, eh nakita ko itong simbahan. Natuwa ako kasi may misa sila today. So Saturday may misa sila. Pag Sunday hindi ko lang sure kasi hindi ko rin napapansin nung nakaraang linggo kung may misa ba kasi nandito naman kami noon. Patapos na nga itong ginagawa ni Kuya pero natawa ko sa kanya kasi nakailang balik-balik siya dito sa wire guys. Hindi niya makuha-kuha dun sa loob kasi kailangan pa palang ikabit yan para gumana itong aircon. At ayan na nga guys, finally gumagana na yung aircon.
Ay, malamig na siya, be. Sana all.
So ayan pala yung back niya guys, medyo pangit tignan.
So, ayan yung loob, guys.
So dyan kasi dati nakalagay yung aircon and hindi dyan guys, so andito sa kabila.
Ito yung drain niya dati.
So ayan sana yung drain ng aircon.
Hindi siya kaya.
Ang kaso guys, dahil nga sa kabila namin pinakabit yung aircon, masyado siyang mataas para doon.
Tan, dito ka, oh. Tan, dito ka na din. Tan, oh, tapat, oh.
Kaya ayan, gumawa sila ng bagong daluyan ng tubig para doon sa aircon.
Eh.
And dumating na rin pala itong aking asawa. So nagpa-print kasi kami ng tarpaulin kasi papalitan na nga namin. Ito yung dating name ng store. So syempre dahil kami na yung bagong nakatira dito, kailangan din namin palitan yung sarili naming tindahan. So kailangan namin lagyan ng sariling pangalan. So ayan nga ang naisip namin syempre, kanino pa bang name? Eh di syempre kay Patantan. So ayan guys, Tantan Sari Sari Store. Hindi pa nga lang masyadong halata na sari-sari store to guys kasi nga ang dami pang nakaharang sa harap. So babaguhin pa namin yan syempre. Pagpasok ko nga dito guys, ayan, nag-e-enjoy na yung asawa ko at ang anak ko dito sa aircon. Tas kasama si Tito Efren. Ano ba tong asawa ko pa hubad-hubad pa? Akala mo naman macho. <laughs> At dahil nga malamig na dito ay napagdesisyon namin na dito na rin kami matutulog ngayong gabi. Kasi guys, dun sa bahay namin dahil nga nabenta na yung aircon namin, sobrang init as in, napakainit talaga ng gabi ngayon. Gabi na nga guys at nakabalik na kami dito sa aming tindahan. At yan, unang-unang binuksan ng aking asawa yung aircon. <laughs> At dahil nga nandito na nga rin kami, syempre magpa-price na rin kami ng aming mga paninda. So ito guys, yung mga snack na malalaki ay napresyohan na. So i-check na lang namin yung iba pang mga paninda, yung mga wala pang price and kung tama na ba yung mga nagawa naming price, kung okay na ba sa amin yon. Hindi pa namin masyado naayos tong tindahan guys kasi wala kaming barena na pang-ayos. So gagawa sana kami ng mga sabitan sa taas para kitang-kita yung mga disabit na paninda. Para marami rin siyang tignan kasi nakalapag lang siya dito sa gilid guys kaya hindi makita ng mga customer. So yun pa talaga yung kulang na ayos dito sa aming tindahan. Gabing-gabi na nga guys, pero itong aking asawa ay tinamaan ng kasipagan. <laughs> Pinunasan niya lahat ng salamin diyan guys sa labas. Super excited na itong aking asawa na mag-open kami ng store kasi pangarap niya talaga to before. So ayan guys, i-update ko na lang kayo kung ano nga ba ang mangyayari sa aming munting sari-sari store business. So thank you for watching guys. Bye!